So, welcome back to my channel mga kaparak, no? So mga kaparak, hindi tayo gano'ng nakakapag-vlog kasi nga medyo naging busy tayo, hindi tayo nakakapag-ano doon sa mga kalapati natin kasi bumabiyahe ako ng Lalamove. So pag uwi ko ng trabaho is bumabiyahe kaagad ako para naman, syempre, andyan na yung gastos na naman dahil mga sa okasyon. So talagang medyo naging busy tayo. Pero ngayon magpapaloplay tayo. Kaya kung gusto nyo ako samahan, tara! So yun na nga mga kaparak, no, kauwi lang natin. So ngayon, may unbox tayo. Ito yung in-order ko sa Shopee. Lalagay natin sa mga ibon natin. Bali, ano lang naman to, clip ring. Pakita ko sa inyo. So yun na nga mga kaparak, no, ito yung in-order natin, no. Tatakpan lang natin yung dito, yung details. Buksan natin. Pero actually, nabuksan ko na talaga siya. Ayan. Lalagyan natin lahat ng ibon natin. Ayan. Bali one hundred pieces to lahat. So, kung gusto nyo ako samahan, pakikita namin sa inyo.
Fifteen minutes later.
So yun na mga kaparak, no? Si Dos naman ang lalagyan natin ngayon. Si Dos, ito yung ibon natin na walang singsing. Lapit ka kaya?
Much, much, much later.
O yan o mga kaparak, no. Gusto na yata ni Parak Liit siya mag free flight dyan. Di okay na okay yan. Para kahit nasa trabaho tayo is may mag-aalaga dyan kay Idol. Si Idol ang pinangalan ko dyan, oh. Kiss daw, kiss. Kiss. Dol, kiss.
Nope.
Idol.
Doll.
Ayun, oh, kiss, kiss. Ayun. Oh, gumalaw-galaw ka naman para kang poste dyan.
Nangingiliti ako eh. Tinuro kaya yung ulo ko.
Ayun, oh. So yun na nga mga kaparak, no. Magpapalop fly na tayo. Sige, Paraklet, buksan mo na yung kulungan. Yung lop, para makalipad na yung mga ibon natin. Pahuli-huli pa lumabas to si Batik. Batik! So yun, oh, may mga kalapati rin doon, oh.
Ayun, touchdown na sila. Ayun, pumasok agad yung dalawa. Nakalimutan ko isa rin kulungan. Habol na kasi yan mga kaparak, no? Bali magnanay yan. Ito yung nanay. Ayun yung anak, yung humahabol. Lagyan mo ng tubig na inumin yan. So, iinom na muna yung mga yan. Medyo makalat pa ngayon, no? Hindi tayo nakapaglinis kasi dumaan nga yung mga Pasko.
Six and a half hours later.
So, yun na yung tatlong young bird natin, no, mga kaparak. Yung isa umangat na, muta. Mukhang gusto na yata nito. Huwag muna, steady ka lang. Kita nyo, no, mga kaparak. Pumapagaspas-pagaspas na sila. Ayan sila.
Si Lodi, lagay mo din. Lagay mo doon. Lagay mo doon.
Huwag ka naman sana. Pero tingin ko hindi pa naman to.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan, dyan lang muna sila. Ayan, lagay mo yan dyan si Idol. Ayan. So yun muna mga kaparak, no. Patutukain ko muna itong mga bataan natin.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ito mga kaparak, no. Busy-busy siya. Na-assemble niya mag-isa yung Tamiya niya. Tinry namin assembling kanina yan, kaso tinamad na ako. Ayan, ngayon siya mismo magbubuo, no? Sarili niyang Tamiya. Mas maganda yun, matuto siya dumiskarte sa buhay. Panoorin lang natin siya. Natapos mo na ba nak yung sticker yung pagkabit? Ano?
Bali nga ngayon mga kaparak, no, is December twenty-five, so chill na lang muna tayo sa bahay dahil nga bawal nga lumabas, bawal mamasyal. So dito lang kami sa loob ng bahay din ngayon yung Pasko. Kasi meron yung ano yung sa mga mass gathering kasi nga alam niyo naman may pandemic pa rin tayo. So tulungan ko muna siya mga kaparak, no. So yun na lang muna mga kaparak for today's video, no. So kung napadaan ka lang dito sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Yun lang muna mga kaparak. Bye-bye!